Ngayon po, may mga away kasi gusto natin madalas tayo masunod. May mga pride issues ang tao at yan po'y nagsimula sa puso. At pag di mo nakuha yung gusto mo, ang tendency, ano, magagalit ka. Because yung pinaka-root po nun, yung heart natin who wants to be in control. Now, bakit ganun yung puso? Well, galing yan sa kasalanan na pumasok sa mundo. Binibigyan ko lang po kayo ng, uh, um, kumbaga, backdrop para hindi agad, ay, ba't ka nagalit sa akin? Eh, kasi ang yabang mo eh. Hindi. Makikita mo, nagsisimula yan sa puso. Kaya mamaya, titignan natin ano ba solusyon dyan. So, sampu yan. Well, nung si Eva at Adan po, ah, nagsimulang sumuway sa, mun- sa Diyos, alam natin yan, ano? Ah, pumasok ang kasalanan. Okay? Ganun kahaba po yung pinaghuhugutan natin, ha? Para makita nyo talaga yung root cause. Bakit ba ako galit sa nanay ko? Ba't ako galit sa asawa ko? Bakit ako galit sa kaopisina ko? Well, because of sin, Adam and Eve allowed sin to enter the world. Kaya po, sabi sa Biblia, through one man, dahil sa isang uh, tao na si Adan, sin entered the world. Sana po perpekto yung plano ng Diyos. Ang ganda po ng plano ng Diyos para sa sangkatauhan. In, sabi nga niya, everything was good. But then again, binigyan niya tayo ng isang magandang regalo, yung free will. Tayo po'y malaya na magmahal sa Diyos, sumunod sa Kanya, or pwede rin naman tayong kumontra at sundin ang ating sariling kagustuhan na labag sa kagustuhan ng Diyos. So merong free will. Bakit? Kasi nga mahal tayo ng Diyos. Ayaw niyang gumawa ng robot na ipoprogram ka lang, mahalin mo ako, Jeff. Yes, God, mamahalin kita. <laughs> Walang genuine relationship kung robot ang kinrate ni God. For a genuine relationship to exist, dapat meron tayong choice. And the choice was given to us, yung free will. But then again, si Eva at Adan, mas piniling sundin yung gawa ng Diablo, si, yung serpent, that represents po si Satan, and then nadoktrinahan <laughs> sila na they can become like God. So, gawayan mo po ng kaaway. Kaya sabi rin sa John ten ten, the enemy, si Satan, comes to steal, to kill, and destroy. So, kung di tayo mag-iingat, mga kapatid, hindi ka galit sa katrabaho mo o sa magulang mo dahil either masama sila or yeah, yeah, part of that yung mga bagay na yon. Pero pag tiningnan mo, it all boils down, we are sinful, our heart is deceitful, and then parang feeling natin, karapatan ko lang magalit. Napakasama nila. Ayan, yung mga ganyan datingan. So, nahugot na natin ang pinagmumulan po, ano? Yan po yung nagmula sa puso na bulok, sa puso na may sakit. Sabi nga ni Jeremiah, above all else, yung heart natin po, deceitful, it's beyond cure, kaya tayo po ay may problema. Dahil pumasok ang kasalanan at tayo po ngayon nagkawindang-windang.